Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Ngayong durog na durog na si Charlie Atong Ang sa mga naiaahon na mga posibleng ebidensya laban sa kanya ay hindi maiwasang magtanong ang ilang nagtatanggol kay Boss A A patungkol sa mga nare-recover ng Coast Guard at Navy na mga sako-sakong buto. Lalo pat posibleng ilink ng D O J ang pangyayaring ito sa kampanya noon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa laban kontra sa ilegal na bato. Umaalma ang mga taga-suporta ng dating Pangulo sa mga nare-recover ngayon dahil tila raw may mga tanim ebidensya na nangyayari. Rason nila, bakit kung ang laman ng mga hinihinalaang mga buto ay nangingitim na dahil sa pagkababad ng ilang taon sa ilalim ng tubig, pero bakit ang mga sako raw ay bagong-bago pa? Hindi ito nakaligtas sa radar ni Commodore Geronimo Tovilla ng Philippine Coast Guard at ibinigay ang kanyang eksplanasyon.
Dun sa depth ng seventy at yung fifty kanina, gutay-gutay na yung sack. The sack, no, containing whatever it is na nandun, kinoberan lang natin siya ng net, if you could just imagine. Para, again, pag inakyat mo, hindi siya kakalat. Kasi tubig yan eh. Siyempre, yung sako na pinaglalabanan nung, ano, nung unang nakita, punong-puno na siya ng lumot. So, then burned the objects pa yung nasa loob. So, in order for the, the investigating team to appreciate, makita yung laman, ipinatong siya sa ano, mas malinis na sack na nandun din sa area. Kasi hindi mo siya mapipicturan, marirecord.
Gusto rin ng tagapagsalita ng Coast Guard na maparating ang kanilang mensahe sa mga taong nagsasabing nagtatanim sila ng mga ebidensya para madiin lalo ang kinukonsiderang mastermind.
Kami, yung aming puso at isip, talagang linalagay namin dyan. Uh, every time we do the dive, nakalagay yung kalahati ng uh, katawan ng mga divers namin sa peligro. So, hindi ito biro-biro at kailangan bigyan ng spekulasyon yung uh, effort ng ginagawa.
Sinisiguro ng P C G na tuloy na tuloy pa rin ang kanilang operasyon hanggat meron silang natatagpuang mga posibleng ebidensya mula mismo sa lugar na sinasabi ni alias Totoy na pinagtatapunan ng mga tsyopeng tinodas. Hindi lang sa Taal Lake nagtatapos ang kwento ng mga hinihinalaang pinagtatapunan ng mga tinodas, kundi pati na rin pala sa ibang mga lugar ayon naman ito kay P N P Chief General Nicolas Torre the third. Tumulong o bumaligtad man daw o hindi ang mga dating pulis na sangkot sa kaso ay kayang-kaya pa rin daw ng P N P na solbahin ito.
Meron na kami mga ilan na binibisita. May mga areas kami, not only around uh, Laguna or Batangas, but in uh, other parts of uh, the metro and uh, other parts in the underlying areas. Saka namin uh, i-detail at uh, obviously, alam niyo naman ang rason.
Mm, Pero uh, can you give us number? Ilan ba yung mga tinitingnan?
Um, several, several, several. Hindi natin, as the information comes in, alam niyo naman yan eh. So, as, as the information comes in, nagkakaroon ng panibagong input sa investigation. If uh, some of them uh, will uh, volunteer to be state witnesses or they've decided to tell all, then that will be a welcome development in the investigation. But even without that, we can solve this uh, case uh, even without the cooperation of the suspects.
Samantala, sa panig naman ni Senador Bato de la Rosa ay nakahanda itong magsagawa ng panibagong Senate investigation kung may magfa-file muli ng resolusyon para muling buksan ito.
Pero Sen, dahil may bago na mga lumabas na mga ebidensya at mga testigo, ah, bubuksan niyo po ba ulit yung ah, Senate inquiry kaugnay dito?
Nag- Nag-close na ba tayo? Nag-close na. We, we have already closed our uh, committee investigation and we have already submitted our committee report and it was adopt, adopted by the Senate.
Ng committee report.
So yung aming committee report was adopted by the Senate. So uh, unless siguro kung merong mag-file lang uh, resolution from one of our colleagues, then I will be forced to reopen the investigation.
Sa patuloy na pag-usad ng kasong ito ay dito malalaman kung talaga bang magkakaroon ng link ang kaso ng mga nawawalang mga tsope sa programa noon ng dating presidente na laban kontra sa iligal na bato. Matatanggap kaya ng mga ayaw sa kasalukuyang presidente sakaling may lumabas na ebidensyang muling magdidiin na naman sa dating presidente? Ikaw, naniniwala ka bang nagtatanim ng mga buto ang pamahalaan ngayon? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.